Maliit na lang sa kanya yan.
Musta mga tol? Eto, nagbabalik para i-share sa inyo ang buhay ng Pinoy dito sa Canada. So, weekend ngayon dyan at uh, nagaya ulit yung pinsan ko para mamasyal sa Winnipeg Beach.
Hindi, yung blue na lang ang gamitin mo, sayang na. Ano? Hindi, tanggal lang yung ano eh.
Habang maganda pa ang panahon at summer pa, sulitin natin ang summer.
Kaysa naman yung black.
Hello guys! Lalabas na naman kami! Hello, tayo! Hello, yes! Lalabas na naman kami dahil kanina bumabagyo, kumukulog, at umuulan. Hindi nakalabas. So ngayong, ha ngayong hapon, umaraw na siya. Yan. Punta kami ngayon sa Winnipeg. Hindi na kami pupunta sa West Hope, pero sa Winnipeg Beach na kami pupunta. Okay na. Okay, see you later.
At heto na nga at uh, nagkita ka na, na kami ng mga pinsan ko. Yan na yung sasakyan nila, yung white. So, ang ganda ng araw dyan. Papunta na kami dyan sa Winnipeg Beach.
Hello. I got that place Roblox I don't like that I like I like
At habang palapit kami ng palapit sa Winnipeg Beach, napansin namin na nagiging makulimlim sa area na yon.
Because I go.
May mga kidlat-kidlat pa nga dyan na nakikita na nag-a-appear dyan.
I will hit you with my high heels. That's not a high heel. Gucci slipper. I mean, Chanel. Oh my god. Monsoon is right there.
At heto na nga ang ulan. Malapit na kami dyan, halos makarating na nga kami dyan. Biglang buhos ng ulan.
Are those firefighters?
Hmm. Ah, ito na yun, no? Nasilong silang lahat, oh.
Pagdating dito sa beach, napansin nga namin ang lakas ng ulan.
Sa board.
Tapos yung mga tao nakasilong kasi biglang buhos ng ulan. Kaya pagdating dyan, naghanap muna kami ng parking.
Fine, I'll let you do the yoga and I'll
Parang malagay mo.
Yan, habang nakapark kami dyan, nagpatila muna kami ng ulan kasi sobrang lakas ng ulan.
A J, naabot mo ba yung, ano, yung bag dyan sa likod? Yung, um,
Halos hindi na nga makita yung beach dyan kasi maulap at uh, ang lakas ng ulan.
sweatshirt. Tanggalin mo muna yung bag. Yung, yan, yan, yan. Parang hindi aaraw.
Lalamig yung legs ko.
After ng ulan, nakahanap kami kagad ng ano, ng table malapit sa beach. Yan. Buti na lang mabilis ng pinsan ko at uh, nakuha niya kagad yung dalawang table.
Yung kagabi nga, yung ano, mukbang ng oyster.
Request na ng pinsan ko na magluto daw ako ng pinakbet.
Sabi ko pati sa kanya, magmumukbang ng oyster. <laughs> Natatakam ako sa oyster.
Yan.
Oyster sauce.
Nagdala kami ng mga gulay at panggisa para mapagbigyan ang request ng pinsan ko kahit hindi ako masarap magluto.
Ay, yung ano, yung oyster. Ah, nilalagyan na ng suka yan. Ah, yung si ano, tawag na nito, si si Boy Kilaw.
Seven food meron na dyan.
Napapanood sa Facebook.
Oo, oh, napapanood ko yun. Yung,
Lahat na ng, lahat ng kilaw.
oh, yung ano, yung tagal. Kaya, grabe kumain yun, ano, grabe.
Labong na hilaw.
Oo. Oh.
Lahat ng hilaw.
Yan.
Pwede
Yung Joseph na yung
Ah.
Gaga. Gaga.
Bakit doon? May daanan doon. Daanan doon.
Uy, mainit na!
Hanggang nine ko pala na sila.
Mga nine oh one tayo mag-
Kasi gabi na yun, ma.
Okay lang, parang ang aga pa nga, six thirty pa.
Di ba? thirty, six thirty pa lang eh.
Eh,
Hanggang alas diyes pa to.
eh ma, mama, matapos na ako.
Oh. Maraming tao dito kanina, nagsiuwian lang.
Oo nga.
Nagsiuwian lang sila.
Kaya nga sabi nung ano kanina.
Doon dyan, halika eh.
<laughs>
Oh, yan, yan.
Habang nag-i-stroll nga kami sa lugar, nakita ng mga bata na may playground kaya dali-dali silang nagpunta dito at naglaro sandali. Pangit, dinilit ko na. Oo, oo. Saan? Yan naman si Sayan, ah.
Oh, umawa ka ha. Oh, gumaganyan ka pa ha.
Habang pabalik nga kami sa table namin, may narinig akong bandang tumutugtog kaya dali-dali akong nagpunta doon at tinignan kung anong banda yon kasi ang tinutugtog nila eh eighties eh, eighties rock. After namin manood konti ng show dyan sa stage nila, napansin na rin namin na eight thirty na ng gabi dahil two hours pa nga yung biyahe namin pa uwi. Nag-decide na kaming umalis sa lugar na yan at uh, para hindi kami gabihin masyado pag-uwi.
Oh, dami nakapark dito.
Diyan sa may banda riyan, di ba?
At heto na nga, kakalampas lang namin ng Winnipeg. Naiwan na dun yung pinsan ko kasi dyan nakatira sa Winnipeg yung pinsan ko. At kami dire-diretso pa hanggang sa Portage kasi sa Portage La Prairie kami nakatira. Isang oras pa from Winnipeg to Portage. Hanggang dito na lang muli ang aking vlog. Samahan niyo ako sa susunod na upload. Ito po ang buhay ng Pinoy dito sa Canada. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.